Biyahe na tayo mga idol. Dito na tayo ngayon sa loob ng pier.
Walang ligaya kapag wala ka, buhay ko'y walang sigla.
Yan.
Ang iyong pangako, ako'y laging mamahalin.
So, wala pa tayong RTJ na magkakarga. Ang layo, sira din yata yon.
Tanda ko pa ating sumpaan
Ayun, yung isa. Sa dulo.
hanggang wakas ay magsasama.
Ito pala yung unit ko, idol. Oh, mga idol, yan.
Umulan, bumagyo, gumuho man ang mundo, ikaw at ako pa rin.
Merong higaan sa taas. Ayun.
Remember me kapag nag-iisa, kapag ika'y nalulungkot,
Sobrang lakas yung sound natin eh.
huwag kang mag-alala.
Hinaan lang natin.
Remember me
So, okay na mga idol.
kapag iniwan ka.
Ito na.